Mahirap labanan ang itinadhana. Dahil minsan, akala natin na tayo na talaga yung para sa kanya. Usahay, we thought that pwede na tayong magsettle with that person because everything seems so fine, pero miabot ang point nga na-realize nimo ug nakita nimo nga dili diay pwede maging kamo. Kaya minsan, there are things nga dapat na lang gid nato nga ipaubaya. Daghag mga butang nga bahala o gusto pa nato, pero need na nato nga i-let go. Bahala og importante pa para nato, pero kailangan na natong buhian. Tungod kay dili sa tanang panahon nga kung aha tanan natong kuptan, dili makapasakit sa atoa. Sometimes, letting go means letting go of the pain as well. Hindi sa lahat ng panahon ay kailangan nating hawakan yung mga bagay na eventually tayo lang pala iiwan. Kaya ang feeling nga imo nang nagunitan pero kalit lang nawa sa imong mga kamot tungod kato nga butang dili para kanimo. But you know what I've learned in life is that dili nato kailangan ipamugos ang mga butang nga dili gid para kanato. And if nawa man ito nga butang, dapat positive lang kanunay ang atong pananaw sa kinabuhi. Nga if nawa man ganito, nagi butang nga moabot ug mohatag og meaning sa imong life, mohatag og mas nindot nga color sa imong kinabuhi. Ug didto nimo makita nga ang paggawa sa usa ka butang sa atong kinabuhi, dili diay siya actually ang end na or ang corner na sa tanan. Because it's more of redirection. Ipaagi ta sa lain nga dalan tungod kay naa day didto ang mas nindot nga butang ug ang mas nindot nga nakatadhana para sa atoa. Kaya if you are handling A very tough bitaw nga challenge now, remember that it's also about how you look at it. Kung giunsa nimo paglantaw ng problema and watching or imagining yourself nga naa naka behind ana nga problem or naa naka in front ana nga problem nga kumbaga imo na nalagpasan, because it's very nice yun nga lantawon bitaw nga sa kadaghan tuod nga galinya nga challenge sa imong kinabuhi, kaya na nimong lagpasan because you're stronger than those problems. The same with love. If dili man gani ikaw, naa gyuy para kanimo. So dili nimo kailangan nga perminti na lang gyud nga magbeg ka, nga mamugos ka nga ikaw ang pilion. Tungod kay bisan unsa pa na nimo kabali-balihon, kung dili gyud ikaw, hala, lakaw. Leave. Because it's not for you. Dahil yung para sa'yo ay nakalaan na para sa'yo. All you have to do is to patiently wait. And while waiting, ibubo tanan gugma, attention, care, tanan-tanan para sa imong kaugalingon. Because that's the time that you can appreciate yourself. And that's the time nga makabaw ka kung unsa gyud nga love diay ang imong need. And if moabot na gani ang panahon nga moabot na ang taong para kanimo, at least you know kung paano mo siya mahalin. Ug kung unsa nga love ang kaya nimong ihatag sa iya. Remember that self-love is very important.